Sama sa amin. Oo, yung ito naman, kaya dito, kaya nakakapag sila.
Oo,
Kasi nahila nila eh.
Go!
Elbow, elbow. Okay na, okay na.
Hindi na ba?
Ayaw, pambihira, ibang ka. Ibang style yun ah. Bago yun ah. Bago yun ah. Kaya mo yun?
Good. Go!
1-0.
Hawakan ko ulit. Sundan niyo yung kamay ko, ha. Go!
Good. Kasi
Tingin dyan, tingin ano ah.
Mahina, mahina.
1-0.
Wala pa, wala pa, wala pa, wala pa. Wala pa. Wala pa, wala pa.
Wala mo na daw mag-asara.
Wala pa, wala pa.
Huwag niyo muna kamay.
Wala pa. Close hand. Go!
Binalik pa. 1-0, Kenneth.
Smile, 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 smile. Close hand. Go!
Wala pa. Nice. Minor.